Mabuhay ulit mga kapwa, narito na po ang inyong voice guru, Missy Hista. <laughs> Yes. At syempre nandito ang aking estudyante, nalakas ng loob, sumecond single pa. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin natututo ng maigi sa kanyang boses. Kaya naman nandito ulit ako ngayon para turuan siya ng husto at ng nararapat. Sampulan mo nga kami ng iyong second single, Tanya.
Yung chorus lang part.
Chorus na.
Itatago na lang ang damdamin ko dahil ayokong malayo sa iyo.
Ay, lyrics pa lang, may mali na tayo agad.
Ano po?
Kung ano-ano ang tinuturo sa'yo, kung ano-ano ang pinapakanta sa'yo. So, tama naman yung first part. Shh! Listen kasi, kaya ka nagkakamali-mali eh. Itatago na lang panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Ganon! Tapos sabay mo ng indak para ano, to the beat. <laughs>